So yun, kumusta na mga kakarampot? <laughs> Namimiss niyo ba yung bike vlogs ko? Ako rin namimiss. Today sana, pero unfortunately, boom! <laughs> Boom na boom! Ayan. At puntahan natin <laughs> yung bike. Tingnan nyo naman. Canadian na Canadian, no? Nag-i-snow, -2 siguro ngayon. Pero, naka-shorts. Naka-shorts ang putik. Ay, yung bike natin, yung gravel natin. Grabe, na-snowan na. Pero na-winterize naman natin at least. Ayan. Ilipat ko lang. Doon sana sa storage kaso puno eh. Kaya dito muna. So, ayan. Yun. <coughs> Ayan. Ayan. Medyo may tumitigas na free yata dun sa dito sa loob. Hirap i-maneuver. Kaya dito ko nilagay para at least mabilis ko lang labasan. <coughs> Excuse me po, mabilis na lang akong lumabas at ayusin. Baka nalagyan ko nung spray na pang winter sa loob at kaya humigpit. But anyway, dyan muna siya. Ayun, nasabi ko na sa Facebook page ng ating YouTube channel na medyo nagpo-focus muna kasi ako ngayon sa bagong channel natin. May bago kasi tayong channel, yung Buhay at Batas sa Canada, kung saan yun dinidiscuss natin ang buhay at batas sa Canada na nakaka-apekto sa Filipino immigrants dito sa Canada, syempre. Ayun. Pero soon, soon. Bike vlog ulit dahil isa ito sa mga favorite na season ko para mag-bike, no? Yung winter na may snow. Dahil kung winter na walang snow, sobrang ginaw. But anyway, yun. <laughs> Kiniginaw na ako. At hindi talaga ako naka-winter gear ngayon. Anyway, so see you soon!